Kasi syempre yung mga hito, may tumusok! Ay, tumalon! Ang bibilis eh, malilikot eh! Dalag ba yan, hito? Paano natin huhulihin? Eh! Teka lang! Ay, nakalaglag!
Salamat po, ma'am. Salamat ng marami.
Thank you, Kuya Anthony.
Sige, gamay mo to.
May tumusok?
Wala po.
Gumaganon-ganon sa paa.
Ano yan, hito?
Parang kinukurot niya.
Ah, kinukurot lang. Okay.
Hito yun.
Wala.
Oh. Ito na sila, oh. Maliliit pa lang pala eh. Pwede na ba kainin itong maliliit?
Opo, pwede na po yan. Yan po yung talagang ano, ganyan kalaki po din sa amin. Hindi po nalaki ng malaki.
Ah, ganito kalalaki lang. Oo, ay, ay. Tapos saan ilalagay?
Sa timba po mo.
Ah, sa timba.
Diyan na tatay, sa may ano, lalagyan mo.
Halina't manguha na po.
Yan.
Wala akong nakuha. Wala akong nakukuha. Ang bibilis pala nito. Paano ba kukunin itong mga to?
Kailangan po sa ulo ang hawak ma'am para po hindi lumikot. Yung katulad po na rin ma'am.
Ah, oh, sige, sige.
Kailangan po tutuunan sa ulo. Yan.
Ayun.
Laki oh.
Ganyan nila lang natin, oh.
Yan.
Papasok din naman, oh.
Ano po, ma'am?
Ma'am, maridalag ko yan. Wala po walang tibo.
Aray!
Yan po walang tibo.
Kuya! Nasaan na? Meron dito eh.
Ay!
Ito. Teka.
Ang dami.
Paano natin huhulihin? Ang bibilis eh. Malilikot eh. Ito, to.
Yan, yan, ma'am, dalag. Laki, dalag.
Eh! Teka lang!
Laki. <laughs> Nasa lungga.
Hindi na!
Mga nagpaon sa putik po ang dalag.
Umaano sila eh. Yung mga hito tsaka mga dalag. Magagaling silang maghukay sa putik.
Yan po, yan.
Ito, to. Teka, wait lang. Kukunin kita!
Laki po yan.
Ay! Nawala, naglag! Nagsilaglagan! Pumasok ka.
Meron pa po dalag po.
Ito po ang dalag. Oh.
Ayan ang dalag. Lagay mo
Oh,
Yan, laki.
dito.
yan po, yan.
Ayan ang dalag.
Mm.
Gagamitin ko tong palke para makuha ko sila. Hindi!
Ipos mo din. Yan.
Okay.
Yan.
Okay.
Kapasalok yan.
Wala ko nakuha doon. Nahulog! Dalag ba yan, hito?
Ito po.
Huwag kayo mag-alala, kakainin namin kayo mamaya. Teka, tanggalan natin ito ng tubig. Ay! Ay, hindi, buhay pa. Wait lang.
Ayan po, dito po lubot natin ang dalag.
Ayun. Dito ang dalag.
Yan.
Paghiwalayin natin yung dalag tsaka hito.
Ayan po. Yan.
Ito, dalag to.
Oh, yan.
Ay, fudge.
Ay,
Ay, fudge. Ay! Ano ito? Ito dalag dito.
Sir, salamat din po sa inyo. Yan. May sipag po na... Saan nga kayo, sir? Sa DRRM.
DRRM po. Tayabas DRRM.
Ayan, masisipag po na taga DRRM.
Yung medyo kaway sila doon.
Salamat po sa inyo. Ayan, nandiyan na po lahat. Tapos na po sa hito at dalag mangustin.
Ah, mga kaisan, ito po yung tapalang. Kalilinis lang namin ni Utoy. Oh. <laughs> Ati pong pamimirinda. Para po, hapunan na rin, kinda Kuya Pago. Ang inay na po ang magigisa. Lahatan na ito. Nani, panghapunan na po pati ninyo. Dinamihan nga namin ang kuha ng Utoy at
Pare muna.
luya.
Para medyo maano, maprito.
Mabango na.
Paminta rin para pampabango po. Para po gisado, mabango. Kaya tayo may sabaw ng kamyang eh.
Ay, talagang malunggay po. Ah, ito po malunggay.
Ang bango.
Ang bango na po. Yan. Ah, gaali po yun na nanay. Sasabawan na po.
Masabaw na. Isa na. Ay, abot na abot.
Lalagyan ko na ho ng kumpay. Oh. Ah, isang tulyasin ta pa lang. Yari na. Ay, naku po. Tol! Woo! Toy! Kakain na! Tol! Magdala pati kayo pa uwi. Ah, ando na ata sila mga kainsan. Oh. Tama-tama. Kukuha lang po tayo ng ano, kalamunding. Dini. Kalamunding. Yan. Maiga rin hong pampiga. Sarap nito. <clears throat> Ganito po talaga sa bukid. Lahat na laang po ay pitas dito. Buti na nga lang at ang aking asawa at anak ay hindi po pihikan. Oh. Kahit ano pong dalhin kong gulay sa bayan, ngat-ngat. Ayan ang naandiyan eh. Oh. Kung anong naandiyan, sabi ko yan nangangat-ngatin. <laughs> Yun na may sinabi ko na agad dati pa mga kainsan sa kanya. Kami mahirap lang. Oo. <laughs> Pero magsusumikap ako, sabi ko. Oo. Kaya sabi ko yung ulam lagi sa amin sa bukid ay lain. Ikaw ba'y magkakain na rin diyan? <laughs> Kami magkatipan pala ang. Ako'y wag, sabi ko hindi mo mapapaghanapan at ako'y ay gusto na may ganito din ang ano. Ang gusto niya. Oh. Pero sabi ko eh, tayo magsusumikap. Bibili din tayo nung gusto nating ulamin. Oh. Pero hindi rin eh ano. Talagang kung anong kinalakihan mo na talagang ito na talaga eh. Oh yeah. Kasya na ito. Sa kasili. Yeah. Andiyan na po nanay. Ari po, sili. At yung pong ating mga kaibigan ay anong hihilig sa sili. Ari sili, kalamansi utoy. Oh. Kanya-kanyang kuha na dun utoy.
Yun. Sarap. Kunti lang kukunin ko.
Ayun utoy, isang eh kinuha namin kahapon na.
Dami.
Dali utoy. Nakakaya yung kanin utoy. Utoy, ari kutsarang ano oh, malaki-laki. Malambot yan utoy. Baka mabakli yung ano. May sili pati diyan.
Kayo magkakanin. Siyempre, ubo pa yung kakain.
Dali utoy. Utoy, kahit din nyo ilagay ang balat pag ano.
Ay, doon na nga, diretso.
O, diretso mo na utoy.
Nakakalat pa man doon.
Hindi, hayaan mo, hayaan. Ako na. Hayaan mo na rin din na utoy.
Kanin tayo. Kuhain.
Magdala pati kayo utoy pa uwi pag binatira oh. Walang kakain na rin, ang dami.
Atin pala. Doon pala, may matigas.
Dami.
Oo. Doon kami ama magana sa kapatid mo ah. Kay Kuya Lito.
Dito.
Oo, nandun ah.
Nasaan na sila?
Kuha na ito, pinanguha pa ninyo.
Kami na nanguha doon kahapon. Sabi ko nga maigi rin pang ano, pang merienda ba?
Maagap kayo, ano.
Ama, oo. Utoy, doon kayo umupo sa kubo. Doon.
Masarap ang lasa ito eh.
At yan, aba.
Mukha rin nasa ilalim ng mga laman ay.
Alam nga yun, matanggal na.
Ay ito, tanggap niya, hindi nyo kapain ang ano. Ang laki.
Baka may day mo ano.
Oo ito, pagkalaki ba?
Ayos yun.
Sikip nga ito dito sa kanaring binilugan na ano. Akala namin na yung 2 kilo bang nakikita ni Kwelito. Bibigyan po natin ang ating kapitbahay. Ang dami po ay. Nagdala rin na ho sila. Kaya lang eh, sobrang dami pa rin ho. Si Junjun kaya nanay natin yan.
Ay, siya nga pala, dali.
Kaya.
Sabi lang isang kaldero. Ang dali mo.
Ari po. Sa kahangga. Bong! Oh, naay pala. Oy! Ulam. Oh. Nakapagluto ka na ba hapon? Hindi pa. Naglalaba ka ba? Hindi pa ba nauwi yung misis mo? Katapusan ba? Oh.
Ano natin lalagyan?
Oo, mamaya na. May tikim may panghapunan ha. Ay, sulo ka diyan.
Ulo.
Hindi ka na ata nag-uuwi yan. Oh.
Hindi na.
Ay, siya nga.
Ang tatambay na, tinatambay pa eh.
Ay, oo.
Hindi na nakatambay.
Siya nga. Aba, pwede na yung pang isang tipo. Ha? Meron din niya. <laughs> Sa isa naman po natin kapitbahay, doon sa kabila. Nandun kasi da Junjun. Ganito po talaga sa probinsya. Pag magluluto ka po ay pangkalahatan ha. Ah, pagkalaman po ah. Oh. Kainit. Ah. Kahit isang pamilya pa po ang kumain. Sa dayamihan, yan. Dami. Dalawang tandang. Tatlong inahin, ayun oh.
Kuya Raymond ng ano? Yan Kuya Raymond ng magandang planggana.
Ayun, mare.
Masipag.
Ay,
<laughs> Masipag maglaba, no?
kasi pag bali, wala sa puti.
Ay kaya nga.
Aba, hindi alam hindi maglalaba.
Ay bukas naman ay ano na uli, ano?
Oo, tatrabaho na ulit.
Oo. Araw-araw ba kayo sa farm?
Oo ah, ay, habang buhay doon.
Siya nga, ano. Pakalawak din ang mangustanan ninyo, eh, no? Ilan libong puno kaya yun?
Ay, marami.
Milyon daw kada harvest, eh, no?
Milyon.
Ha, yun ang maganda.
Ito naka.
Tsaka mga durian, ano? Dami. Kuya Raymond, hindi ka pa uwi.
Ang dami pa ba ng rin?
Update ko lang mga kainsan. Dalawang araw na hindi nag-obra ang tiyo. Aray. Para po ma-update ko kayo. Kami po, ako po pauwi na rin. Yan. Nasa ano na po sila? Bubong na. Magbububong na po. Yan. Bububong na. Tapos ay magsasahig daw po sila bukas din. Are. Bubong po at saka sahig. Yan, are. Ito po ay ano, palapala laang po ito. Yan po ang pinakambubong. Ito po ay sanipa, hindi po ito yung ating ano. Mga dalawang araw pa may bubong na po ito. Yan. Parang mababawasan natin ito yung tubig ng palaisdaan. Mitig ay. Dini po tayo sa third floor. Napakataas. Hindi po, ari po yung bubong na. Hindi po ari third floor yan. Napakatayog naman pala. Ba kung third floor pala ito eh. Tanaw mo lahat. Kita mo ang namumuriyo. Kita mo ang nangunguha ng mangga <laughs> lansones. Hindi ho. Wala na po ditong gayon.
Yung mga namamangustan.
Pamalaglag ka utoy. Ay, ari palang ari po'y pungkan oh. Ah, may ano? May bunga pala to utoy ah. Tinisin po namin kung magkakaigi ang pungkan. Ayun oh. Nakabunga na. May tatlo oh.
Saan? Pauwi na rin po tayo at gabi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace, bye. I-update ko po kayo pag ano. Aray, may bubong na. Mag-deliver lang po ako ng mga hinog na saging.